Paano nga ba nagsimula ang malalim na krisis ng mga bangko sa China? Ang sunod-sunod na pagkalugi ng mga bangko ay nagdulot ng takot at kaguluhan sa ekonomiya ng bansa. Milyon-milyong deposito ang na-withdraw at ang sektor ng ari-arian ay patuloy na bumagsak. Paano ito makakaapekto sa hinaharap ng China at ano rin kaya ang epekto nito sa Pilipinas? Alamin natin. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga pinakakritikal na aspeto na nagdulot ng krisis ay ang pagbagsak ng sektor ng ari-arian sa China na siyang pangunahing pinagkukunan ng kita ng maraming bangko. Paano nga ba nagsimula ang lahat ng ito? Ano ang mga dahilan sa likod ng pagkabagsak ng sektor ng real estate? At paano ito nagdulot ng malalaking problema sa mga bangko? Ano ang mga epekto nito sa lipunan at ekonomiya ng China? At paano makakaapekto ang mga kaganapang ito sa hinaharap ng bansa? Upang maunawaan ang mga sanhi ng krisis ng mga bangko, kailangan muna nating balikan ang sektor ng ari-arian ng China. Ang sektor na ito ay dati ay isa sa pinakamalalaking tagapag-ambag sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Maraming mga bangko ang nagbigay ng malalaking pautang sa mga kumpanya ng real estate upang pondohan ang kanilang mga proyekto na nagbigay daan sa mabilis na paglago ng mga residential at commercial properties sa buong bansa. Isang malaking bahagi ng kita ng mga bangko ay galing sa sektor ng real estate at ang sektor na ito ay tila naging sagot sa pangangailangan ng bansa para sa mabilis na urbanisasyon. Ngunit habang patuloy na lumalago ang merkado, nagsimulang magkaroon ng problema ang sektor ng real estate. Nagkaroon ng sobrang supply ng mga pabahay at proyekto na hindi na kayang i-absorb ng merkado. Bumagsak ang demand, kaya't nagsimula ring bumaba ang presyo ng mga ari-arian. Noong twenty twenty-three, ang mga presyo ng mga ari-arian ay bumaba ng halos fifteen percent sa loob lamang ng isang taon na nagdulot ng malaking epekto sa mga bangko. Ang mga kumpanya ng real estate ay nagsimulang magkaroon ng problema sa pagbabayad ng kanilang mga utang at sa mga datos ng mga bangko, tinatayang twenty percent ng mga developer ay hindi nakapagbayad ng kanilang mga obligasyon sa pagbabayad ng utang. Ito ay nagdulot ng matinding epekto sa mga bangko na nagbigay ng mga pautang. Ang mga utang na hindi na kayang bayaran ay naging mga non-performing loans, N P Ls, na siyang nagpapahirap sa liquidity ng mga bangko. Habang patuloy ang pagbagsak ng sektor ng real estate, patuloy ding lumalala ang sitwasyon ng mga bangko at nagsimula na silang makaranas ng malalaking pagkalugi.
Ang maulat ay nagsasabing ang mga pagkalugi ng mga bangko ay umabot na sa five hundred bilyong yuan o halos seventy bilyong dolyar noong twenty twenty-three, isang napakalaking halaga na nagpapakita ng kalubhaan ng problema. Ang krisis na ito ay hindi lamang nagdulot ng malalim na epekto sa sektor ng pagbabangko, kundi pati na rin sa pangkalahatang ekonomiya ng China. Dahil sa malalaking pagkalugi ng mga bangko, nagsimula ang pagbaba ng kumpiyansa sa sistema ng pagbabangko. Maraming mga mamamayan ang nagpapanik at nag-withdraw ng kanilang mga deposito na nagpalala pa sa sitwasyon ng mga bangko. Habang lumalawak ang pagkawala ng tiwala sa mga bangko, nagsimula ring magdulot ito ng pagbaba ng pamumuhunan at pagbaba ng paglago ng ekonomiya ng China. Ang mga pagkalugi ng mga bangko ay nagdulot ng kawalan ng trabaho para sa maraming tao. Ang mga kumpanya ng real estate, na siyang isa sa mga pangunahing industriya na naapektuhan, ay nagsimulang magbawas ng mga empleyado upang makatipid. Kasabay nito, nagbawas din ang mga bangko ng kanilang mga tauhan upang mapigilan ang pagkalugi. Dahil dito, ang mataas na antas ng kawalan ng trabaho ay naging sanhi ng mga protesta at kaguluhan sa ilang mga lugar sa China. Ang pagkawala ng trabaho at ang pagbagsak ng mga negosyo ay nagdulot ng hindi pagkakaintindihan sa mga mamamayan na nagbigay daan sa mga tensyon at panawagan para sa pagbabago sa gobyerno. Bukod sa mga epekto sa ekonomiya at trabaho, ang mga pagkalugi ng mga bangko ay nagdulot din ng panganib sa katatagan ng bansa. Ang mga problema sa ekonomiya at lipunan ay maaaring magdulot ng mga seryosong epekto sa katatagan ng gobyerno. Maaaring mawalan ng tiwala ang mga tao sa kanilang mga lider at magsimula ng mga pag-aalsa laban sa pamahalaan. Kung magpapatuloy ang sitwasyong ito, maaaring magdulot ito ng mas malalim na problema sa hinaharap at isang seryosong banta sa stability ng China bilang isang bansa. Ang krisis na dulot ng pagbagsak ng mga bangko sa China ay isang seryosong problema na nangangailangan ng agarang solusyon mula sa gobyerno, mga bangko at iba pang mga sektor. May mga hakbang na maaaring gawin upang matulungan ang mga bangko at ang buong ekonomiya ng China na makabangon mula sa krisis na ito. Ang unang hakbang ay ang pagbibigay ng suporta mula sa gobyerno sa mga bangko. Maaaring magbigay ang gobyerno ng financial aid o pondo upang matulungan ang mga bangko na makabangon mula sa kanilang mga pagkalugi. Maaaring bilhin ng gobyerno ang mga non-performing loans ng mga bangko upang matulungan silang magpatuloy sa operasyon at maiwasan ang pagkalugi.
Isa pang solusyon ay ang pagpapabuti ng mga regulasyon sa pagbabangko at sektor ng real estate. Ang gobyerno ng China ay maaaring magpatupad ng mas mahigpit na regulasyon upang maiwasan ang sobrang utang ng mga kumpanya ng real estate. Dapat magkaroon ng mas mahigpit na kontrol sa mga pautang na ibinibigay sa mga kumpanya. At dapat tiyakin na ang mga proyekto sa real estate ay hindi magdudulot ng labis na utang. Ang mga regulasyon ay makakatulong din upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng supply at demand sa sektor ng real estate na magdudulot ng mas matatag na merkado. Upang mabawi ang paglago ng ekonomiya, ang gobyerno ay maaaring magpatupad ng mga hakbang upang palakasin ang iba pang sektor ng ekonomiya tulad ng teknolohiya, infrastruktura at iba pang mga industriya. Ang mga stimulus packages ay maaaring gamitin upang magbigay ng pangakong suporta sa mga negosyo at makapagbigay ng trabaho sa mga mamamayan. Dapat ding magpatupad ng mga hakbang upang matulungan ang mga sektor na labis na naapektuhan ng krisis tulad ng sektor ng real estate at mga bangko upang maibsan ang epekto ng pagbaba ng ekonomiya. Mahalaga rin ang pagpapabuti ng transparency sa sektor ng ari-arian at pagbabangko. Ang mas malinaw na impormasyon tungkol sa mga utang at kita ng mga kumpanya at bangko ay makakatulong upang mapanumbalik ang tiwala ng mga mamamayan at mamumuhunan. Ang transparency ay makakatulong din sa mga mamamayan na gumawa ng mas maayos na desisyon hinggil sa kanilang mga pinansyal na aspeto tulad ng mga deposito at pamumuhunan. Isa pang solusyon ay ang pagpapalakas ng pondo ng Estado upang magbigay ng suporta sa mga bangko at sa sektor ng ari-arian. Ang mga pondo mula sa gobyerno ay magbibigay ng mas mataas na seguridad sa ekonomiya at magpapalakas sa buong sistema. Ang mas malaking pondo ng Estado ay magbibigay ng proteksyon sa mga mamamayan at mamumuhunan laban sa mga panganib ng krisis sa pagbabangko. Ano kaya ang epekto ng kaguluhang ito sa Pilipinas, lalo na sa mga sektor ng kalakalan, pamumuhunan at remittances? Bilang isa sa pinakamalalaking trading partners ng Pilipinas, maaring bumagal ang demand ng China sa mga produktong ini-export natin tulad ng nickel, bananas, at iba pang agricultural goods. Bukod dito, ang pagbaba ng ekonomiya ng China ay maaring magdulot ng pag-atras ng mga Chinese investors sa bansa na posibleng makaapekto sa real estate at infrastructure projects.
Maaari ring maapektuhan ang mga overseas Filipino workers, O F Ws, sa China kung magsara ang ilang negosyo na magpapabawas sa kanilang remittances na mahalaga sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang krisis na ito sa China ay isang seryosong problema na nangangailangan ng agarang aksyon mula sa gobyerno, mga bangko at iba pang sektor. Kung hindi agad mareresolba ang krisis na ito, maaari itong magdulot ng mas malalim na mga problema sa ekonomiya at katatagan ng bansa. Kaya't ang China ay nasa isang kritikal na panahon kung saan ang mga hakbang na gagawin ng gobyerno, mga bangko at iba pang sektor ay magsisilbing susi upang mapanatili ang katatagan ng bansa at ang kinabukasan nito. Sa kabila ng mga problema at krisis, ang China ay may mga kakayahan at potensyal na makabangon mula sa mga pagsubok na ito. Ngunit upang magtagumpay, kinakailangan ng kooperasyon at mga konkretong hakbang mula sa lahat ng sektor upang tiyakin ang isang mas matatag na ekonomiya at isang mas maayos na hinaharap para sa mga mamamayan ng China. Kaalam, naniniwala ka bang karma ito ng China? Naniniwala ka bang makakabangon sila mula sa krisis na ito? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.